Naman yung manok.
So, hindi mo bibigyan si ano, Sela ng tinola mo.
Eh, inaano ko na nga, eh, ayaw pa nga kumuha. Kasi na, masayang na yan, wala. Isang manok sa isang papaya. Mga sabaw, wala na.
Tingin, tingin.
Patingin nga ng tinola na yan. Oo nga, masarap nga. Ano masasabi mo doon sa tinola, Sela?
Oh.
Ah.
Ano?
Pare, panay titig mo, pre. <laughs>
Ah, malata.
Hindi makaresist, hindi makaresist. Sabang.
Okay. Tarapan na lang kita. Bye-bye.
Ano, babay na? Ubusin mo na ba?
Hindi, tawag ko niya. Wala ka niya, nakakakain.
<laughs>
Ano mo na ako? Kaya ako.
Kumuha ka na kasi.
Ano pang talaan?
Kumuha ka na kasi. Wala na, naubos na.
Ano yung corn beef? Kaya pa nga.
Oh, si Ginoong ano, sige. Walang.
Sino ginawang ano? <laughs> Ay, hindi alam.
Si Ginoong RJ.
Hindi alam.
Hindi kasi naka-record to, eh, ba? <laughs> Sabi mo, sisirahan sa video.
Bakit ginawang Ford?
Oh. Ay, puta, Ginoong Malapad. Di na nga kita tinawag dito, di ba?
Ayos lang, ginawang Ford.
Ikaw, ubusin mo na yan, ha?
Ah, kalapan na yung tinola.